Bulbul na. Uwi na tayo mga friends. Okay na to. Sabaw na. Sabaw na. Ano pa ba? Surbol na to eh. Surbol na. Fish on mga friends. Fish on balo. Fish on. <laughs> Nakahuli pa tayo nang hindi inaasahan. Maliit lang to mga ka-friends pero okay na. Oh, ito, good size na. Oh, look. Batsing ko di pa lang yung huli ko mga ka-friends. Lolo, lolo. Lolo. Ito. Sure ball. Lola. Sure ball mga ka-friends. Oh. Diba? Basta may sipag at tiyaga, matik may malalaga. Oh, sa sure ball mga ka-friends. Right. So, sarap nito mga ka-friends. Tsa. Ball. Good size na rin. Ah. Fish on. Tayo on. Marami tayong huli mga friends.